Ayun, good day mga kapakpaka for today's video. Titignan natin kung gaano kalayo yung first lap derby ng ating summer race. Okay, kasalukuyan na tayo ay naglalaro ngayon sa Kulpa Club. Okay, ang lugar po natin ay Calamba, Palo Alto. Ayan. Okay. One pin sa ating lugar, which is Palo Alto. And tignan natin yung mga dinaanan ng ating mga ibon. Una tayong nagtotos is 1 kilometer dito sa may Bubuyan, dito sa may baba, sa may Manggahan, Maya pa. Then, diretso, diretso tayo sa road training. Una nating toss ay Santo Tomas. Ayan. Then, Alaminos, San Pablo, Tiaong, Candelaria, Sariaya, Lucena, Pagbilao, Quezon, Atimonan, Agdangan. So, hindi na tayo dumaan ng Unisan. Hindi na dyan na nagtos. So, diretso ng Gumaca. Okay, talon ng Gumaca. Hindi na rin na nag-toss ng Pitogo. Ayan. Tumalo na ng General Luna. General Luna, then last time, Catanauan. Ayan. Tabing dagat. Okay. Ang result ng race natin yan is 8-8. Then, ang sunod na toss ay San Narciso. Ayan. Dito na magkakaalaman. Medyo nahihirapan ang ibon dito, lalo na dito sa San Andres. Okay, last south is marami talagang nawala diyan. Ayan. San Narciso, first lap derby, second lap ng ating pan race. Okay, good luck po sa lahat. Okay, one more pin sa San Narciso. Okay, yan. About 171 kilometers. Yan po yung first lap derby ng summer race natin. Okay, good luck po sa lahat. Ayan po yung pasilip sa mga liliparin ng ating mga ibon. Ayan. Okay, andito na po ang ating video. Okay, please follow our new page. The Gladiator Loft Philippines-Arnold TV Vlog. Okay, mabuhay po kayo. Sa Belg 019-4133. Ayan.
Maso naman yun. Pakarga natin sa Sipol ni Erpat.
Okay, sir.
Pagkatawag mo yan, dito daw ang sipol. Ayaw kong baba ng ibon kasi ang ibon nang
<laughs> Lagi kumukuha ba mga ibon? Sarap na sarap sila sa pagkain.
In limbo, nothing works in my head. Moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think.